Yo guys, what's up? Welcome back again to my channel. So yun guys, maulan na tanghali ulit sa inyo mga ka-CB. Grabe talaga yung ulan guys. Walang tigil guys yung ulan. Pang ilang araw na to, tatlong araw na tong ganito yung panahon ata, or apat na araw na ata na ganito yung panahon natin guys. Maulan kasi nga may bagyo, may typhoon, di ba? Hindi ko nga alam, nakita ko sa Facebook, apat ata yun eh. Yung bagyo na pumasok sa, <laughs> ano, papasok dito sa atin. Yun. Ayun, grabe guys. <laughs> Eh, natupuno na ng tubig. So, okay lang naman. Plants lang naman yung nandiyan dyan. So, okay lang. Ito, punong-puno lagi ito kasi sira na yung sa bubong, yung alulod. Ito bumabaksak. Then guys, yun nga guys, update tayo sa gapi natin. Yung tab doon guys, na-check ko naman. Okay naman yung full gold doon ng mga grow out. Dito din naman, okay din naman, wala naman namamatay. At healthy fish naman lahat kasi maganda yung langoy. Maganda yung langoy ng mga isda natin. Wala rin nagka-clamped fin. Yung nakatiklop yung mga fins, wala din naman guys. And then guys, bago ko update dito sa mga breeder guppy natin, bago ko ipakita sa inyo yung status nila, good sign sila lahat kahit sobrang lamig ng tubig natin ngayon. Shoutout nga pala dito kay Sir. Ayan, sa kanilang dalawa, shoutout sa inyo bossing. And then kay Kuya Temp Fish, kay Kuya Temp ba yun? Kuya Temp Fish Yard. Ayan. Yung tanong ni Sir lagi daw yung ano niya, yung reply niya sa akin sa ano niya, sa comment niya na ano, lagi daw nasa sulok lang daw yung flower horn niya. Baka nilalamig sir, or baka ano, naninibago sa temperature ng tubig. Yung tubig, yung flower horn mo. Kasi yung sa akin sir, ayan. Si Wanda kasi sanay ito sa malamig. Simula pa sir nung binili ko to, sanay na talaga sa malamig na tubig to. Actually ngayon sir, magwa-water change ako sa kanya. Then kasi ayan, medyo madumi na yung tubig niya at dinurog-durog na niya yung talisay na nilagay ko. Ang effect lang kay Wanda kapag malamig bossing, ayan, naka-drop cock siya. Ayan, as in drop cock na siya ngayon. No? Actually naman boss, lahat naman ng flower horn pag lumalamig yung klima ng tubig, bigla nagda-drop cock yan. Pero ang pangit sa flower horn kapag magtaglamig, yung nasa sulok lang at nakaklamp din yung fin. So, kailangan macycle sir na mabuti yung tubig at sagana pa rin sa tubig. Ayan, siguro less na lang din sa feeding. And then yun guys, balik tayo sa ano natin, sa gapi natin. Update tayo dito sa status nila ngayon. Ayan, ayan guys, kung napapansin nyo yung mga ano natin, mga breeder natin dito. Ayan, kita nyo guys yun.
Yan. Puro lumot yan na poop nila. Ayan, oh, grabe sila mag-poop, oh. Grabe, di ba? So, meaningful is, kumakain sila, healthy yung fish natin, kumakain sila ng lumot, nagsosurvive sila sa sarili nilang pamamaraan. Actually kasi guys, ganoon talaga ang guppy, kahit hindi nyo pakainin ng ilang araw yan, 7 days. Basta may lumot or natural feed na pwede nilang ikasurvive, gagawa at gagawa rin ng paraan yan sila para makasurvive sila at makakain. Kagaya niyan. Kasi ngayon guys, tag-ulan, malamig yung panahon, maraming, maraming pwedeng mangyari guys kapag malamig ang tubig nila at malamig yung panahon. Kasi ang guppy kasi kapag pinakain natin yan, binigyan natin ng feeds yan, minsan hindi na nila kakainin yan dahil nga taglamig, walang gana. Walang gana ang mga guppy pag taglamig, maano yung panunaw nila, yung appetite nila at di sila naglalalangoy. So, pangit na sign sa guppy yun kapag taglamig. Pag ganun guys talaga, wag na wag niyong maglalagay ng feeds or BBS lalo sa live food, wag na wag kayo maglalagay guys. Ayan, obserbahan nyo rin guys yung yung behavior ng guppy ninyo, kung okay ba yung swim nila. Kasi kung ganito yung swim nila guys, ayan, ganyan. Bukang-buka yung mga fins, yung buntot, yung caudal, hindi sila naka-clamped fins. Goods yan guys, sign yan guys na goods yung guppy nyo, healthy kahit taglamig yung panahon. Kagaya nito, diba? Taglamig yung panahon pero kita mo naman yung breeder natin, ayan, ang tutulin, ayun, tumae pa ng ano, lumot. Basta kumakain sila ng lumot. Basta ang advice ko lang sa inyo mga ka-CB, wag na wag muna kayo magpapakain pag tag-ulan, ganito kalakas yung ulan at malamig yung panahon. Lalo sa live food, wag muna, hayaan nyo lang muna, maglulumot laman yan dyan. Gawin nyo guys, pagpalumot kayo ng tank kasi sobrang healthy sa guppy yan, yan talaga yung ikakasurvive nila. Kahit naman weeks nyo hindi pa kainin yung guppy, okay yan, mas healthy nga yun guys eh. At ayun guys, papakita ko sa inyo guys. Ayan. Yun yung mga breeder natin, active sila, nakaabang sila sa akin, akala nila papakainin ko sila, ayan. May mga poop sila lahat ng lumot. Ayan. Safe yan kasi guys, lumot lang naman din yan eh. Lumot lang din na kinain nila yan at tinain nila, so lumot pa din. Kasi ang hindi lang naman safe guys, kaya mabilis mapollute yung tubig natin sa tank. For example, 3 times a day ka or 4 times a day ka nagpapakain ng feed sa guppy mo tapos tag-ulan. Sabihin na natin, oo, kinakain at yung iba hindi nila nakakain kasi nga ano sila, wala silang gana kapag taglamig. So, ang ending nun, mabubulok, madudurog yung poop, magiging magkakapollute sa tubig, magiging magkasayang ng ammonia, magsacycle yon at dudumi yung tubig.
Kapag na-pollute na yung tubig guys, doon na papasok yung iba't ibang nararamdaman ng gapi at doon na i-stress yung gapi. Doon na nila makukuha yung clamped fin or kung ano man sakit ang pwede nila makuha at lalo yung parasite, yung mabubuhay na bulate doon sa mga kinain nila at tinain nila na may halo ng feeds. Pero pag lumot kasi natural, ayan, wala naman nangyaring ganun. At siyempre, advice ko lang kapag tag-ulan guys, lagay kayo ng konting asin. Yan. Kasi yung asin guys, matapang yon, panglinis ng tubig yon para sa mga parasite, para hindi magka-parasite. Kagaya niyan, no, active yung mga swim ng gapi natin. Lahat sila healthy. At ayun, nalaki na ng tiyan nun, mukhang buntis na yung feeder ko na nakakross. Ayan. At ayan, no, active pa din. Healthy naman tong male gold. Namatay na yung dalawang female. Ayun, kasi nanganak yun guys eh. Minsan talaga may ganun namamatay after drop. Ito, nag-drop isa pero buhay pa rin siya. Ito din, ayan, nag-drop siya isa. So, healthy pa din. Ito guys, healthy pa din. Ayan, nag-drop to. Ang dami na itong dinrop, diba? Ito, nag-drop to, 4 na piraso. Pero, hintay pa natin kasi malaki pa yung tiyan niya guys. Ayan. Tapos, gutom pa. Ayan, oh, gutom pa. Pero ang dami niyang tinae. Oh. Isipin mo, kanilang dalawa lang yan. Ang tae na yan. Ito din, oh. Dami rin mga lumot-lumot na tinae, oh. Ito din. Ito rin, ayan, oh. Lahat sila nakaabang, oh. Yan. Ganyan guys. Check nyo yung behavior nyo ng... Check nyo yung pinapakitang swim ng gapi nyo, kung ganito ba. Kasi kapag ganito guys, healthy yan. At wag na wag na muna ninyo papakainin <laughs> guys yung gapi ninyo guys ha. Pag tag-ulan, para lang din sa inyo yan, para maging safe yung gapi natin. Okay lang yan, yun doon nga guys oh. 3 days na silang walang kain doon. Yan. Pero kumakain ng lumot yun guys. Doon yung mga tab natin doon. So yun lang talaga yung advantage ng outdoor setup at may lumot yung tank mo. Pero sa indoor naman guys, kung mag-indoor setup kayo, kasi kahit indoor setup kayo, malamig pa rin yung tubig basta once na nagtag-ulan eh. Kasi dati indoor ako guys eh, ganun pa rin. Tapos nagpapakain ako, ending parang tumatamlay yung gapi ko. Yung pala sobra na ako sa pakain. Gawin nyo para lang hindi kayo magpakain sa mga indoor setup. Lagyan nyo ng ilaw guys. Unless bumababad yung ilaw sa tank ninyo ng mga 10 to 12 hours ng bukas yung ilaw para maglumot. So dapat yung ganito guys ha, yung LED na ganito, yung umiinit talaga. Para yung ganyan, nalulumot nila. Yan. Ganun lang yung gawin nyo guys sa mga gapi ninyo. At ayan, 3 days na update natin sa gapi natin is 3 days no feeding sila lahat. So, healthy naman. Ayan, healthy naman. Ang hindi ko lang talaga magawa ngayon kasi dahil tag-ulan, itong mga fry, yan, hindi ko mabigyan ng BBS, hindi ko mabigyan ng live food. Kasi kahit fry sila, ganun din eh. So sa fry naman guys, pwede naman. Pwede ko naman lapagan ng BBS to. Konting BBS, konting-konti lang, yung sapat lang para sa kanila at isang beses lang. Para lang makakain sila ng live food at hindi ma-delay yung paglaki nila.
Pwede naman kasi sa fry ng mga si guys, mas malakas yung panunaw nila. Ganun sila kalakas mag ano ng panunaw yung mga fry. Kasi kain ng kain yan, langoy na langoy. Tunaw na naman, tapos kain na naman. Ganyan yung mga fry. So baka mag-hatch din ako ng BBS ng konti lang. It's for fry lang lahat na ng mga fry. Kagaya dito, fry to dito, fry to doon, fry. Mas fry na doon yung grow out doon yun. Sila lang muna yung bibigyan ko. Sa mga breeder kasi wag na kasi matanda na yan. Maano na yung panunaw niyan. Mas delikado sa breeder, mas ingatan natin yung mga breeder kasi yan yung nagbibigay sa atin ng quality guppy. Ayan. So yun lang guys, yun lang yung update natin at yun lang yung tinapik ko ngayon. Yan nga, 3 days na silang walang kain-kain at healthy naman, wala naman natatepok. And then, sa lahat ng mga nanonood, thank you sa suporta nyo at iwawater change ko na to si Wanda. Ayan. So yun lang guys, kita-kita na lang ulit tayo sa next vlog.